Siyempre, unang-una, ano, kumbaga parang nakahinga na tayo ng maluwag kasi after forty-five days of campaigning, nandito na tayo. Ah, ano na lang, proclamation na lang ang hinihintay natin, pero nakita na natin ang numero, kaya sure na sure na tayo na po ang susunod na mayor ng Makati.
Ma'am, is this the birth is this the birthday wish? <laughs>
Oh, this is the birthday wish and nakakataba ng puso kasi nung tumakbo po tayo ng twenty thirteen, noong twenty nineteen at ngayong twenty twenty-five, lagi hong nagagrant ang birthday wish.
Ma'am, uh, isi-set aside niyo na po ba ang politika? Have you talked to your sister, kay Abby?
Um, well, nakakalungkot, di pa kami nakakapag-usap. But you know, um, at the proper time, di ba, hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa na magkakaayos kami.
Ma'am, if you don't, if you don't mind me asking, when was the last time you talked to your sister?
Oh, matagal na. Years already.
Are you looking forward to talk to her?
Ah, lagi naman.
Turnover, ma'am. For the turnover.
Naman ganun. Sabi ko nga, maybe yung opportunity is yung during that transition period, baka yun yung opportunity para makapag-usap kami. But tignan natin, tignan natin.
So for so
Kasi ayoko rin pilitin, di ba?
hmm.
Kailangan siguro muna kung sariwa pa yung mga sugat, baka this is not the right time, baka kailangan uh, maghilom muna yung mga yun, yung sugat.
So ma'am, for transition, usually yung mga lawyers ang kakausapin, but you're looking forward to talk to your sister. Okay.
Oh, always naman eh. Always I'm looking forward to talk to her. And hindi lang because of work, but, uh, di ba? Hindi lang magkapatid. First order of the day, siguro, time muna to recharge kasi uh, nakita niyo naman, pare-pareho tayong puyat, di ba?
Opo.
Siguro yun, yun muna ang unahin ko.
Bawi sa pamilya, ma'am. Ano?
Yun din, bawi sa pamilya kasi nag, yung anak ko, nag sixteenth birthday, kami mag-asawa, nag-celebrate ng twenty-fifth anniversary.
<laughs> Ah.
Tapos ako nag-birthday na wala kaming na, nangyaring celebration. So siguro yun muna yung, ano, unahin ko muna siguro ngayon yung pamilya ko because by June, by June thirty, um, my first priority will be the people of Makati.
Ma'am, anong changes ang gusto niyong i-instill dito sa Makati with you as mayor?
Ako, more than, hindi lang talaga, hindi changes eh. It's more of enhancement yung mga programa na nasimulan ng daddy ko, na tinuloy din naman ng mga kapatid ko, including Mayora Abby.